Ay,
Alam. Baba na. Pasahan na lang kita.
At nasa airport na nga tayo mga Röpa. Pauwi na tayo ng Pinas. Yun. Kararating nga natin mga Röpa. Mukhang delay pa yung flight natin. Imbis na 7:10 eh, magiging 8 pa. Yun lang. So gagabi na talaga tayo pagdating sa Pinas. So 1 week na tayo babakasyon mga Röpa. Ayos na. Ganun din naman pag nandito ako, siguro napapagala ako. Ako. Delay flight pa nga. Saan ba yun? Yun dito. Check natin, delay nga tayo. Ay, delay tayo ng 50 minutes. So ayun. Mas tumagal pa, naging 8:25 pa. Ah, grabe. Ayun. Ayun oh. 7:10 naging 8:25 pa. Yan yung Manila. Delayed na siya sobra. Sobrang delay ng flight. Imbis na 7:10, naging 8:25 pa flight natin. Pucha. Ay, sobrang gagabi na tayo niyan sigurado. Ay, ganun talaga, di maiwasan. Baka masama ang panahon sa atin sa Pinas. Kaya may dahilan kung ba't na-delay ang flight natin. Pero mag-check-in na tayo para sure. Yun yung L. Kaya dun sa L tayo. Letter L. Kasi pinakadulo pa ata yun. Letter L.
Sa letter L tayo. Doon yung ating check, parang check-in. <laughs> 9 days sa Pinas. Yun. Hook. Yan na. Sobrang delay ka na, oy. Ganda rin incheonairport, eh, no? Laki. Ito, hindi ko pa alam paano gamitin to eh. <laughs> Yan. Hindi ko pa alam paano gamitin yan. So, ganun din naman. After mo rin mag-ano doon, mag-register doon, mag-check-in ka pa rin naman. Parang doble trabaho pa eh, no? So, naranasan ko na yung nakaraang uwi ko last year. Pero may tumulong sa akin yung paano mag-check-in dyan. <laughs> Mag-register dyan pala. Self-check-in, pero ganoon din naman, pipila ka pa rin. Yung self-check-in. Kahit ano mag-self-check-in kayo, ganun din naman, pipila ka pa rin dun para mag-check-in pa rin. Ang kulit eh, no? Ayun, ang Jeju Air. Diyan tayo. Doon tayo mag-check-in mga Röööpa. Jeju Air. Nga tayo mga Röööpa mag-check-in. Register natin yung baggage natin. Tara. Mag-self-check-in na tayo mga Röööpa. So yun. Jeju Air. Tapos, ito ba? Ito ba? 7C 2305. Tama ba? Tapos yung passport natin.
Passport. Ayun, nagbayad na nga tayo ng 72,001 dahil sa lumagpas tayo ng 4 kilo sa check-in luggage natin. So sabi niya kung makabawasan ko ng 2 kilo, eh, ano, libre na sana. Kaso wala na talaga akong space mga Röpa. Kaya magbabayad na lang tayo. Ah, nagbayad na pala. Hindi, magbabayad pa lang pala. Ayan o, 70,001 mga Röpa. Kaya tayo magbabayad. Bayad tayo. Magbabayad pa. Okay lang. So okay lang pala pag 2 kilo, libre na sana. Kaso 4 kilo mahigit talaga eh. 4 kilo lang. Kaya kailangan natin magbayad. Wala na kasi ako space dapat. Sabi sa akin kung may space pa sana yung bag ko, pwede ko pa yung 2 kilo, kunin ko na lang, lagay ko sa bag ko. Kaso wala. Talagang wala nang space. Bayad na lang tayo. Huh? Yes. Where? Ah, that, ay. <laughs> Okay, thank you. Ito ba? Dito pala ang bayaran mga Röpa. Bayad tayo. Bayad tayo mga Röpa. Okay. Ayun. Bayad na. Okay na. Mag-aantay na tayo ng 5 minutes kung may problema yung luggage natin. Pagka wala na, batch na tayo. Tara, pasok na tayo mga Röpa. Ito na. Ayan. Dito check yung ating passport. Para immigration dito eh, mga Röpa. Tara, bawal magcellphone dito. Walang ganang tao mga Röpa. Diba? Maluwag. Ay, ayos yan. Mabilis na tayo makakapasok. Dami. Dati punong-puno na ako dito. Ay, medyo maluwag. I-scan lahat ng bag. Dito yun mga Röpa. Kaya ulit.
Nakapasa tayo ng immigration mga Röpa. Nakasunod tayo. Hanapin natin yung gate natin. Gate 34 mga Röpa. Yung gate 30. Western Avenue. Gate 34 nga tayo mga Röpa. So mag-alas 6 na rin sa Korea. Grabe. Isang oras mahigit yung delay ng flight namin. Dapat ay 7:10. Naging 8:25 pa nga ng flight namin mga Röpa. Gusto mo mag-shopping muna, dito ka muna. <laughs> Shopping galore. Pag may budget, okay lang. Meron naman, pero siyempre hindi priority. Yun. Gate 31 to 41. So dito tayo. Gate 34 nga tayo mga Röpa. Tingin ko baka sa dulo tayo. Yung mga books. Ang galing. Laki ng aeroplano. Kita-kita. Oo. Laki ng aeroplano. Grabe. Air Canada. At saka Air Asia. Ito ang ganda. Air Canada. Laki ng aeroplano. Ng ano, ng Canada. Ang laki ng aeroplano ng Canada mga Röpa. Kasya buong ano, buong bansa nila. <laughs> Kung ganyan kalaki sa mga Röpa, ayos na ayos sa bahay mo. Tapos may ano, pag may alarm pa. Kung ganyan kalaki yung alarm ng ano, sa relo ng bahay, tapos may alarm pa, ano. Buong barangay magigising mga Röpa. <laughs> Doon na. 32 doon. Doon, 32. Sa pinakadulo pa ata yung gate 34. So, maya maya kakain muna tayo bago tayo bumatche. Ha? Tingin tayo dito, baka meron tayong magustuhan. Yun, no? Korea.
Ayan. Baka meron eh, may light stick ba yun? Tara, mamaya na lang mga ropa ulit. Ito na mga ropa, gate 34. Yun. Gate 34. Diyan tayo mga ropa. Ang dami ng tao. Mamaya na lang ulit. Pasakay tayo ropa. Ito na. Ito na. Pasakay tayo ng aeroplano. Saan tayo? LTC.
Si Alvin. F yun eh.
Pasakay na tayo.
Wala pang ilaw.
Pakpak ng aeroplano. Okay.
Wala na, madilim na.
Dapat labo. Ay, alam.
Basahan na lang kita. Uy ko. Ayoko na.
Kita kalap ka.
Nababa na. Ang wakas. Datuloy na.
Isang oras na delay. Traffic. Isang oras kami naghintay sa eroplano bago nakababa. Nakababa din. Okay na. Bagahe naman ang kukunin natin. Ang daming tao. Ayun. Hindi na ako naghahantay ito kanina pa. Ay.
Tawa ang tawa parang
Namiss ka namin, anak! <laughs>
Wait lang ta. Wait lang. Kay
Kanya. Well, finally, sa Pilipinas na ulit. Kanya.
Sobrang init, blue na blue ang langit, tapos biglang
Wala. <laughs> Oh, di ba?
Di ba mula nung hapon na?
Kanya.
Eh, di niya na daw yan mamaya.
Ay, uy. Oh, baby. Paling kita eh. Okay.
Mysterious nga kasi kami.
Diyos ko. Kanya. Kanya. Si Boss Leo.